Magandang umaga sa inyong lahat, sa aking mga subscriber at viewers. Dito na po tayo sa bahagi ng Kananga, Leyte. Makikita niyo magandang ah, sakura, yung mga marami ng mga ilaw. Ito po yung ah, namamalaka dito sa ating lungsod, sa Kananga, Leyte. At ito po si Matt Torres. Ito po yung bagong mayor natin dito sa Kananga, Leyte. Ito pong welcome to Kananga, Leyte. Ito po may marami pong magandang tanawin dito sa aming lugar. Taga rito po ako. Taga rito po ako guys sa Kananga, Leyte. Ito po ang Kananga, Leyte. Bumubuo po ito sa Ormoc City. Ito po ay covered ng Ormoc City. Bumubuo din ito ng bahagi ng Visayas. At ito marami pong mga struktura na paganda na istruktura dito sa Leyte. Yung bagong namumuno dito sa aming lungsod sa Kananga, Leyte ay kundi nag-iisang mayor, Matt Torres. Ito po yung mga naipundar dito sa Kananga, Leyte. Yung pag-asfalto ng kalsada at paglagay ng maraming ilaw. Pag ito guys, susubaybayan nyo po ito dito. Yung boundary ng Kananga, Leyte at Capoocan, Leyte ay makikita nyo po. Napakagandang ilaw. Pag dumadaan kayo po dito, guys, ay makikita niyo ang mga nakikikinang, sobrang kumikinang, sobrang liwanag ng ilaw. Ito po isa yung mga view guys. Nakikita yung bukid yan guys. Diyan po ako nakatira dati. Diyan po nakatiti, nakakatira yung idol nyo, Marlou Eras. Diyan po ako nakatira dati guys. Sobrang hirap po dyan kasi lalo na pag tag-ulan. Ay grabe. Napaka dulas yung daan. Pero ngayon guys, ito malaki po pag-i-improve sa Kananga, Leyte. Ay ipapanguluhan ngayon si Mayor Matt Torres. Yung namumuna dati guys, uh, pinapaganda po ito uh, sa mayor namin, Cotilla, Iming Cotilla, at isinundan sa maganda niyang kapikas, si Ma'am Rowena N. Cotilla. Ito po guys, at sinundan ng ng bagong mayor natin ang tinatanghal ngayon, Mayor, ang nagpapatuloy at nagpapatuloy sa pagpapaganda ng lungsod sa Kananga. Ito po ay si Manuel Matt Torres. So, sobrang nakikilala ko po yan guys, yung mayor namin ngayon guys, yung bago pong nagpapatuloy sa mga pagpapaganda sa mga istruktura dito sa Kananga, Leyte. Ito po si Mayor Matt Torres. Yan guys, nakikita nyo, natatakpan ng punong niyog. Yan po ang bahay ni Matt Torres, Mayor. Mabait po yung mayor namin yung guys, yung tinatanghal ngayon sa Kananga, Leyte. Sobrang bait din yun po guys, yung mayor namin dito, si Matt Torres. Ito po guys, yung patuloy nagpapapaganda sa lungsod sa Kananga, Leyte. Ito guys, uh, hanggang dito lang po muna yung video ko. Dahil po guys, traffic na. Guys, uh, yun lang pong hinihiling ko guys dito sa aking YouTube channel. Sana huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-share, mag-like, at mag-comment, at pindutin ang aking bell on sa aking YouTube channel, Marlou Eras. Ang bukod sa lahat, huwag niyo kalimutan mag-share sa aking mga video. So guys, welcome Kananga, Leyte. Welcome to bagong mayor, Matt Torres. God bless us all. Thank you so much. Thank you very, very much.